Law of God, Rule of Law at Mob Rule. Halos lahat ng tao galit sa kriminal, mga pumapatay, mga rapist, magnanakaw, mga salot ng lipunan, walang batas na sinusunod. Kaya ang sentimiento ng nakararami, dapat lang na patayin din na walang batas ang mga kriminal. Ang tawag doon extrajudicial killing o EJK. Ngunit sa ayaw at gusto ng marami, we live by the law of God and law of the land. Kaya kahit na galit na tayo sa mga kriminal, kailangan manatili tayo sa tamang landas ng kabutihan at hustisya. Hindi natin pwedeng gamitin ang galit bilang dahilan upang gumawa ng mas masama pa. Dahil naniniwala tayo sa batas ng Diyos at batas ng bansa na nagsusulong ng katarungan at pagkakapantay-pantay. Ang tunay na laban ay nasa pagbibigay ng hustisya ng may pagmamahal at paggalang sa buhay ng bawat isa. Sa ganitong paraan, makakamtan natin ang tunay na kapayapaan at kaayusan sa lipunan. Pagkakaiba ng Pamumuno: Law of God, Rule of Law at Mob Rule. Law of God, Batas ng Diyos. Batas na ipinanghahawakan bilang banal at ipinagkaloob ng Diyos na nagsisilbing gabay sa moralidad at asal ng tao. Ito ay nakabatay sa relihiyosong paniniwala at itinuturing na mas mataas kaysa batas ng tao. Mob Rule, pamumuno ng masasama o anarchy. Pamumuno na nakabase sa damdamin, galit o puwersa ng nakararaming tao. Madalas ay walang patas na proseso at maaaring magdulot ng kaguluhan, karahasan at hindi makatarungang desisyon. Pangatlo, Rule of Law, pamumuno ng batas. Prinsipyo na nagsasabing ang lahat, kabilang ang mga lider, ay sakop ng batas na ipinatutupad ng patas at pantay. Nagbibigay ito ng hustisya, katiwasayan at pagkakapantay-pantay sa lipunan.